Tsaka memory card. Tsaka memory card.
Tsaka memory card.
Oo. Ngayon mura na lang to, nasa 21 na lang. 20, Oo.
21?
Tsaka ano na rin to eh, X3 lang yan eh. So ayan, tapos na tayong kumain. Grabe, 20 minutes yung kain ko. Kasama na yung pahinga. Ingat lang. Kasi yung disgrasya, di mo masabi. So, <clears throat> go na, go, go na. Uy. Kasi mukhang tag-ulan na. Lupit ni Kuya oh. Oh. Ay ay ay. Uy. Mukhang hindi naabot ng ano ko ah. Kaikikan sa motor, hindi na ako nagdadagdag. Kaya siguro hanggang ngayon yung baterya ng motor ko ay maganda pa rin. Marilao pa tayo. Malayo-layo pa ang biyahe ko. Ah! <laughs> Siyang gala yan. <laughs> Si Kuya eh. <laughs> Samaan ng tingin niya sa akin. Ba't naman kuya, huwag ganun. <laughs> Hindi naman kita ano yun eh. Pagbara, bara, bara na. Pero dyan may tumatawid, o di ba? O. See? Ganyan. Wala talagang swerte. <laughs> Ay, nasa Valenzuela, SM Valenzuela na ako. Sa SM Valenzuela na ako. Okay. SM Valenzuela na. Teka lang, boss.